Hay nako, Diyos mio. Dito ka na nga lang nag-aabang sa laptop. Tapos, ganito pa. Ano to? Naka-data lang ba yung ginagamit nilang network na to sa live? Grabe naman. May pondo sila, di ba? Ayan, ayan. My God. Unahan na lang sa mga screenshot kung anong itsura ng buka ng bunganga ng kumakanta. A, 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 A daw. Kaya panigurado marami nakapag-screenshot ng mga pagbukas ng bunganga niya dyan. Kasi grabe, sobrang lag. Ang dami nagrereklamo sa comment dahil sila ay nakadata lang. So ayan nga, inaabangan yung laban nila Torre at Baste ngayong araw. Pero siguro baka hindi naman i-on air talaga ng live sa ganito, no? Siguro baka sa ibang ano, apps. Pero dito sa Y T or sa T V, baka hindi. Baka hindi nila yan i-ano. Siguro after na lang ng laban, saka nila ipopost sa Y T at saka sa T V, no? Sa tingin ko lang, baka ganon. Ayan. So, dito lang ako sa ano, laptop nakaabang. Pero dahil nga grabe, sobrang lag. Ayan na. Nag-live post pa talaga. Ay nako, ayoko na. Bye na, babus. Nakakainis kayo. Sino kaya yung darating? Wait natin kung sino yung aakyat. Ay nako, wala naman pala. So, good luck. Grabe, ang laki ng pustahan daw niyan. Babush. Oh, grabe. Katunayan lang po. Ayan na naman. Wala na naman silang signal. Ano ba naman yan? Naka-live sila. Ang dami-daming nanonood. Ano yan? Naka-data sila. Pero patunay lang po na may araw na tayo ngayon. <laughs> Kasi ayan po, oh. Lumitaw. Lumitaw na yung araw. O, di ba? Ang daming ano ha. May mga katungkulan pa yung mga nakaabang at magpupusta.
So, kung fight for a cause yung gagawin nila na yan, bakit di na lang nila ibigay yung tulong nila sa mga nangangailangan na walang masasaktan, di ba? Bakit kailangan pang ano, magkasakitan ng ganito? Tapos, ang sinasabi nila is katuwaan lang daw para sa mga netizen. Inintindi nila yung netizen pero hindi nila inintindi yung mga naperwisyo ng bagyo, di ba? Ay nako, babush!